Hi! Ito yung Mama Shy. Ito na naman ako. Ooh! Don't forget to subscribe, click the bell, open the notification, like and comments. Don't forget, bawal, bawal yan. Hi, alam mo friend, kanina, nakabili ako ng fruits. Mga slice-slice na, pero I take it and grab it kasi takam na takam na ako sa mga prutas. Alam mo friend, kami mga probinsyana ay sagana sa prutas. Ultimo mga saging doon, may kulay green, merong saba, lakatan, mura lang, nabibili lang ang saba, nabibili lang dos, ang saba nabili lang dos, ang lakatan, 5 piso, 3 piso, masarap na yun, malaki na yun. Tsaka yung tundan, oh, tag piso-piso lang, meron pa mahabang ganyan, tag piso-piso lang. Dito, friend, gold. <laughs> Gold bar. Ang presyo ang mahal. Alam mo ba, friend? Nakaisang taon na ako dito. Pero bilang lang ang aking pagkain ng saging lang yan, friend, ha. Napakamura ng saging sa amin. Piso-piso lang. Meron pa nga 2 piso, 3 piso. Oh, asan ka pa niyan? Eh ngayon nga kanina, pumunta ako ng supermarket. Nakabili ako nito. Oh, mga hiniwa-hiwa ng mangga. 39.30, 39.30 yan, friend. Kaya bumili na ako. Kasi, oh, bahala na. Tsaka, itong watermelon, 32.80. Oh, bumili na lang ako. Pero, alam mo, friend, pag nasa probinsya ko, never ako. Mga yung 100 ko, oh, no, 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 no. Masyado kami matipid, mga probinsyana. Tsaka, dito nga eh, tsatsaga lang kami ng isa-isang mangga. Isang mangga magkano ito? 47? 47.10. Ayan, 47.10. <laughs> Pero dito, okay lang, grab na lang kasi kahit man lang once a year. Pero sa amin, kahit pa everyday, oh, yan ang province. Pero alam mo, friend, sa totoo lang, dyan sa Bulacan, merong kapatid ko may lupa dyan sa may Bulacan. Malaking area yan. Ano na ng, dyan sa San Jose, Bulacan. Meron maraming mangga, puno ng mangga doon, friend. Kahit pa 100 mangga kainin mo, sa dami ng mga puno doon ng mangga, Alam mo ba, friend, pag kumakain tayo ng prutas dito, alam ba pag kumakain sa probinsya namin, pag kumakain kayo ng prutas, yun lang pinaka, ano lang ang kinakain namin, pinaka gitna lang kinakain namin, yung nasa mga puti-puti na o mga ano na, hindi na namin kinakain yan. Itsapwera na yan. Lalo na yung mga mangga na nangingitim-ngitim na, hindi na namin kinakain yan. Kailangan talaga yung maganda itsura. Ito nga eh. Ito, nakabili ako ng watermelon, kahit buto kinakain ko. <laughs> Ganyan ito katakam. Pag kumain. Pwede na lang ito kainin mo eh. Super talaga. Ito mangga mamaya ako na ito kainin. Pagkakain na ako. Kasi bukas wala na. <laughs> Kailan na naman ulit ako kakain ng prutas. Ang hirap ng buhay. Nakakasira ng budget. At saka itong mangga. Ay nako, meron akong sasabihin sa inyo tungkol dito sa mangga. Tandaan ninyo, ha? Tandaan ninyo yan. At huwag niyo akong sisihin kung okay sa inyo, okay lang. Itong isang mangga to. Alam mo ba bakit? Alam mo, friend, dyan sa amin sa Bulacan, dyan sa lugar ng kapatid ko, napakaraming puno ng mangga dyan. Naku, mahihilo ka na lang. Yung iba nga hindi na kumakain kahit ang dami ng lagpak sa lupa. Hindi na nila pinupulot. Ako na lang namumulot tuwing umaga. <laughs> Pinupulot ko yan. Eh, syempre ako hindi. Oh, mangga na yan. Ang mahal-mahal dito sa city, dito sa Manila. Ang mahal-mahal niyan. So bakit doon? Pinupulot ko na lang nasa ano, nasa lupa. Galing sa puno. Di syempre, takam na takam ako. Kasi lalo na yung mangga na Carabao Mango, pag nahinog yan, oh, ang sarap. Kain talaga ako. Nakakaubos ako ng 20 mangga. Wow! Solve na solve, ang sarap. Pero alam mo ba, friend, pagdating ng gabi, oh, init ng katawan ko. Init, ang kati. Pagulong-gulong ako kung matulog. Oh, gulong ito. Ah, ang kati, ang kati. Ang kati talaga. Kaya, advice ko sa inyo, pag alam ninyong takam na takam kayo sa mangga, iwasan niyo yung pagkatakam-takam. Kailangan kainin niyo isa lang talaga. Hanggang isa lang. No more, no less. Kasi bakit? Sa gabi ay magsasayaw kayo pihado sa kati. Gaganon kayo ng, aray, aray, kakayo rin yung mukha. Kahit maligo pa kayo, hindi kayo makakatulog. <laughs> Ganyan ako first time ko noon. Kasi ba naman, imagine mo naman, galing sa puno, napakaraming mangga, eh, lalo na Carabao Mango pag nahinog. Ah, ang sarap!
Talagang para kang dito nga, isimula noon, friend. Hey, mais na ba? Makakain lang ako ng one mango a day or one mango a year. It's okay na sa akin. Kasi nga, very hot. Very hot in the body and very itchy-itchy. Kaya, okay na sa akin. Ito na lang ang kainin ko. Ito naman, watermelon ay very watery. Huwag ka naman masyadong kumain yan, lalo na pag sa umaga, madaling araw, hindi ka talaga pwede. Kasi kakabagan ka naman. Ano ba yan? Sala sa, sabi kumain ng prutas. Kumain ng maraming prutas ngayon. Sakit na naman tiyan. Kaya ngayon, kumain ka lang ng moderate. Tamang-tama lang. Kumbaga, measurement. Measure talaga lahat ng bagay. Huwag, walang, tamang-tama lang. Labis, walang kulang, kailangan tama. Di ba, pre? O kayo, nakakain na ba kayo ng prutas? Oh! Di bali, pagkatapos ng lockdown, go back to the province na naman ako. At ipakikita ko sa inyo doon. Ultimo ditong yung durian, friend, eh, type ko yan. Yung iba ayaw nila mabaho daw. Pero para sa amin, that's yummy durian. Kaya lang dito, alam ba magkano ang durian dito? <laughs> Libo. <laughs> Oo. So talaga sa amin, nakakabili kami ng 50. 50 pesos dito, libo. <laughs> Oo. Isang yung nakarap na ganito, eh 700 na. Oo, wag na. Ano kami, humihiga na kami sa pera. <laughs> Ang hirap magtrabaho para kumita ng pera. Napakahirap talaga. Don't waste. Don't waste. Make it a worth. Value your money because it's hard to work. <laughs> Di ba? Okay, ito na lang, friend. Basta, take my advice. Take it or leave it. It's up to you. <laughs> Bye-bye. I love you all. This is your Mama Shai saying, live your life with a happy life and put a smile in your life. <laughs> I love you all.